Pasyalan sa beach.
Hindi, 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 hindi,
Ah, pinuntahan natin. Zambales, Malayo, Pasay area, Manila,
Wala rin pattern eh.
Hindi.
Pasyalan Beach, Alan. Punta tayo.
Province.
Ha?
Province.
Office.
Ay, pwede, pwede.
Ayan na.
Ah, Laguna, Cavite, Quezon City.
Ayan na. Ayan na. Oo. Oh, diyan lang kayo ha. Okay, kayo.
Diyan na pala hindi kayo nagsasabi.
Dito kami.
Gugulat.
Okay. Alam niyo na to, ha? Point system para mayan ang points. Malinaw ang salita. Good luck.
Okay.
Timer ready.
No movements.
Give me five on the board. Timer starts now.
Tao.
Oo.
Singer.
Hindi.
Loob, bagay.
Hindi. Oo.
Loob ng bahay.
Hindi. Oo, pwede.
Taas.
Hindi.
Gitna.
Hindi.
Baba.
Hindi.
Sahi. Lo- Parte ng bahay.
Hindi. Oo.
Bahay.
Hindi. Oo. Oo.
Bahay.
Oo.
House.
Oo.
One point.
Hindi.
Loob.
Hindi.
Labas.
Oo.
Transportasyon.
Hindi.
Labas mismo. Tools. Panlinis.
Hindi.
Garden.
Hindi.
School.
Hindi.
Simbahan.
Ah, hindi.
Church.
Hindi.
Hospital.
Hindi.
Labas mismo.
Hindi.
Labas mismo.
Oo.
Tools.
Hindi.
Garden.
Hindi.
Atmok.
Hindi.
Sinusuot.
Hindi.
Teacher.
Oo.
Teacher.
Oo.
Wallet.
Oo.
Wallet.
Oo.
Kalupi, pitaka. Card.
Oo, hindi.
Pera.
Oo.
Pera. Salapi.
Hindi.
Cash.
Hindi. Oo.
Money.
Oo. Oo.
English. Play money.
Hindi.
Cash.
Hindi.
Salapi.
Oo. Oo.
Cash.
Oo. Oo.
Piso.
Oo.
Limang piso.
Hindi.
Sampung piso.
Hindi.
Dalawampung piso.
Oo. Oo.
Twenty pesos.
Hindi. Hindi.
Twenty.
Hindi.
Twenty pesos.
Hindi.
Twenty pesos.
Oo. Oo. Oo.
Twenty pesos.
Hindi. Oo.
Twenty pesos.
Oo.
Uh, fifty pesos.
Hindi.
Twenty pesos.
Oo.
Dalawampung piso.
Hindi. Oo. Oo.
Dalawampu.
Hindi.
Piso.
Hindi.
Piso.
Hindi.
Twenty.
Oo.
Twenty pesos.
Oo. Oo. Oo.
Dalawampu.
Hindi. Oo.
English.
Hindi.
Tagalog.
Oo.
Ah, dalawampu.
Hindi.
Bente.
Oo.
Bente pesos.
Oo.
Three points.
Hindi. Hindi.
Si loob.
Hindi. Oo.
Loob.
Oo.
Kusina.
Pwede.
Taas.
Hindi.
Gitna.
Oo.
Pader.
Hindi. Oo.
Kri- Parol.
Hindi.
Christmas.
Oo.
Christmas.
Oo.
Christmas tree. Christmas lantern. Parol.
Hindi.
Christmas tree.
Oo.
Regalo.
Oo.
Two points.
Hindi, hindi.
Pilipinas.
Oo.
Luzon.
Oo.
Ah, N C R.
Oo.
N C R.
Oo.
Manila.
Oo.
Manila City.
Oo. Hindi.
Manila.
Hindi.
Intramuros.
Hindi.
Fort Santiago.
Oo, hindi.
Divisoria.
Oo.
One point. Last word.
Ah, hindi. Hindi.
Loob.
Hindi.
Labas.
Oo.
Transportasyon.
Hindi.
Atmok.
Oo.
Atmok. Ulap.
Hindi.
Usok.
Hindi.
Buwan.
Hindi.
Bituin.
Hindi.
Kalawakan.
Hindi.
Araw.
Oo.
Araw!
Bawal umiyak! Bawal umiyak! Bawal umiyak!
Wala, wala. Wala, wala mo nang iiyak dahil meron pa isa.
Ayon kay J R Patatas, posible pala na makikita ang imahe o ang mga salita o letrang nasa iyong likuran kung hindi lumilingon, yung bang para lang side mirror, panoorin nga natin, so baka nagkadayaan nga ba?
After watching this video, you'll want to put Vaseline on your glasses because this trick is really worth its weight in gold and has two enormous advantages that you should
Maglagay lang daw ng Vaseline sa salamin na isusuot mo at makikita mo na ang hinahanap mo na sagot. Kayo, naniniwala ba kayo na kaya itong gawin ng mga kasali sa laro ng mga henyo sa Eat Bulagang T J, na number isa sa rating since isang libo siyam na daan at pitumpu't siyam?